Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Ha, bali, ang i-share ko ngayon sa inyo guys ay tungkol ito guys sa sa money oil magnet. Ha, money oil magnet. Kasi may nagtatanong sa akin na kung pwede daw mag-vlog ako tungkol dito sa money oil magnet. Kasi meron guys lumapit sa akin tungkol dito sa money oil magnet. Na kumbaga dati talaga ang buhay niya guys, sa ang buhay niya, nagkwento talaga siya sa akin guys, lagi nagme-message sa akin. Nasabi niya ang buhay niya dati guys ay kumbaga para bang wala na, yung para bang pawala na, yung para bang wala na siyang pag-asa sa buhay. Yan guys ha. Yan ang ibig kong sabihin. Pero ngayon daw guys, ang kumbaga ang buhay niya ay para bang nabuhayan daw siya. Yun bang nabuhayan siya, yan guys. Yung para bang alam na natin yung walang <laughs> buhay at nabuhayan siya. Yung para bang nabuhayan ng loob na kailangan ipagpatuloy ang buhay, kailangan lumaban sa mga pagsubok. Yan guys ang ibig kong sabihin dahil naramdaman niya guys, yung unti-unting, yung para bang may naramdaman siyang kakaiba sa buhay niya na hindi niya maramdaman nung time na yun. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya marami guys ang mga lumalapit sa akin na nagbibigay talaga sa akin sila ng testimony guys na kung paano nagiging okay yung buhay nila kumpara sa hindi pa sila lumalapit sa akin at hindi pa sila humahawak ng mga pampaswerte at proteksyon. Yan guys, kumbaga yan ang kagandahan. <laughs> Kasi kahit papano guys is marami talaga guys ang nagbibigay sa akin ng testimony. Yan guys, tapos itinatanong niya sa akin, marami din ang nagtatanong sa akin kung ano daw ang laman ng money magnet na ito ha. Money oil magnet. Ito guys ay yung tunay talaga na money oil magnet ha. Yan guys, ito ay puno ng ritual. Yan guys, kaya kumbaga nagiging epektibo dahil puno yan ng ritual guys ha. Yan ang ibig kong sabihin. Ito guys, ang money oil magnet na to guys, unang-una ay meron siyang bahay ng alitaptap. Ha, bahay ng alitaptap. Alam na natin yung bahay ng alitaptap sa mga followers ko or subscribers ko na laging nanonood sa YouTube ko yan guys. Ha, kumbaga napakaganda ng bahay ng alitaptap na yan. May upload na ako dyan guys. Hindi na ako mag-aano guys, magpapaliwanag ulit dito kung ano yung bertod ng bahay ng alitaptap ha. Kasi kumbaga medyo hahaba yung kwento ko. Yan guys, kumbaga yung bahay ng alitaptap ay maganda yan. May upload ako dyan. Yan guys, search nyo na lang. Askim, bahay ng alitaptap, lalabas yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, Meron din itong tagupaypay, ha, tagupaypay. Ang tagupaypay na yan guys ay kumbaga nang, nag, nag, nag-aano yan guys, kumbaga naghahatak ng customer. Yan guys, sa business ha, naghahatak siya ng customer. Ha, yan guys, hindi lang sa customer, kahit sa trabaho guys, ay kumbaga para bang nag-aano, para bang nag-a-attract siya guys ng swerte. Ha, swerte or blessings. Yan guys ang ibig kong sabihin. Customer, blessings, lahat yan. Yan guys, ha. Kaya sa part ng Bisaya guys, marami akong nakikitaan guys na may mga tinda sila, may mga pwesto sila guys, kahit yung mga sa bangki-bangkita. Yan guys, nakikitaan ko sila guys ng tagupaypay. Tagupaypay guys, nandyan yan sa pwesto nila, nakalagay yan guys. Yung tagupaypay na yan, isang uri ng kahoy yan guys, na mahirap yan mahanap, na parang may kamay siya. Yan guys, ang ibig kong sabihin. May upload ako dyan, isearch nyo na lang ha, para kumbaga mas maintindihan nyo kung ano ang ibig sabihin ng tagupaypay, bahay ng alitaptap. Meron din ito guys ng wishing hair. Ha, wishing hair. Ha, yan. Kaya kumbaga napakaganda nito guys. Ha. Wishing hair, yung sinasabing ano guys, uh, buhok ng duwende. Yan guys ang ibig kong sabihin. Dahil yung buhok ng duwende na yan guys ay kumbaga pwede ka dyan humiling. Yan guys ang ibig kong sabihin na basta mga tunay guys. Ha, yan guys. Ito guys, na money magnet oil na yung ito guys ay tunay. Ha, yan guys. Tapos, meron din ito guys ng sagasaga, ha. Sagasaga, ha. Yan guys, sagasaga, hindi ko na ipapaliwanag. Tapos may oil ito guys sa loob. Kaya kumbaga napakaganda nito guys. Sinabing money magnet oil dahil ang ano guys nito guys ay kumbaga may oil siya na ang nakalagay na oil sa kanya. Kaya nag, napaka-epektibo dahil guys, ano, ano guys, eh, kumbaga uh, yung nyog guys na isa ang mata. Gawa pa guys nung mahal na araw yan guys. Kasi guys, marami guys ang mga ano guys na pagdating pag mahal na araw talagang nag-i-stock talaga sila guys nga ng kung ano-ano yung mga oil na yan. Kasi napakaganda ng oil na ano kumbaga gawa ng mahal na araw. Kaya ang iba talaga is talagang nag-i-stock sila, gumagawa sila ng maraming ganyan guys na mga oil. Yan guys, kasi napakaganda niyan guys, yung oil na yan na nanggaling sa ano sa nyug na isa ang mata. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ha, sa nagtatanong nito sa akin, ito guys ay kumbaga napakaganda nito guys. Napakaganda. Yan guys, ito guys ay napakaganda sa hanap buhay. Ha, kapag meron nito guys, napakaganda. Kumbaga magaan sa pera.
Ha, maganda sa hanap buhay. Kumbaga, halimbawa lang, ikaw ay may hanap buhay, negosyo man yan o trabaho. Yung para bang magaan, magaan ang pasok ng pera sa inyo. Yan guys. Kasi may mga tao guys na nagbe-business ha. Marami, marami kasi guys ang nagkikwento sa akin na nagbi-business sila guys na talagang sabi nila, Ma'am Askim, talagang napakabigat. Kumbaga napakabigat ng pagpasok sa akin ng pera. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya marami guys ang lumalapit sa akin eh, yung mga ganyan na mga problema. Yan guys. Pero kahit na papano guys, kumbaga mayroong pagbabago mula nang lumapit sila sa akin. Yan guys. Uh, para bang may mga himala. Yan guys, ganun din guys sa, sa trabaho guys, sa, sa trabaho. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ito din guys ay nagdadala ng swerte. Yan guys, kunyari lang, nag-a-apply ka ng trabaho. Ito guys ay napakaganda nito guys. Tapos ngayon, sa mga ano guys, may mga lumapit din sa akin guys eh. Uh, may mga lumapit sa akin na mga nasa ibang bansa guys, na talagang kumbaga, sa mga trabaho nila guys, ay kumbaga mayroong pagbabago kumpara sa dati. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, nung time na bago lumapit sila sa akin, nasa tatlong hagdan lang sila. Yan guys, kumbaga, humahakbang sila nasa tatlong hagdan. Pero ngayon guys ay talagang umuusad na ang buhay nila pataas. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami ang lumalapit sa akin na pagdating sa trabaho, ginagamit nila kung ano-ano yung mga pampaswerte. Tapos guys, sa mga negosyo, yan guys, ha, kumbaga napakaganda nito sa hanap buhay ha. Tapos guys, ito din guys ay maganda ha. Sa mga gusto dyan guys, sa mga ano guys na maganda ito guys, karisma. Ha, kumbaga pampalakas ng karisma. Ayan guys, ang ibig kong sabihin, alam na natin yung karisma, di ba? Yung para bang kahit hindi ka kagandahan guys, pero kumbaga malakas ang appeal mo or karisma mo sa isang tao. Yan guys, para bang uh, sabihin na lang natin, kunyari lang, ako lang guys ha, kasi ako maraming hawak ng mga pampaswerte na yan ha. Ah, uh, kahit naman napakasimple ko na tao guys, pero pagdating sa ano guys, para bang ang lakas ng karisma ko sa kanila. Kaya pagdating sa business din guys, ay okay yung business ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi kumbaga, kapag ano guys yung karisma mo, halimbawa na lang, sabihin na lang natin karisma sa hanap buhay ha. Karisma sa hanap buhay. Kapag ano guys, maano yung karisma mo sa tao ha. Kumbaga yung mga customer mo na yan guys, ay babalik-balik yan sa'yo. Yan guys ang ibig dun sa balik-balik yan sa'yo. Tapos pagdating naman guys sa trabaho, halimbawa isa kang employee, yan guys. Kumbaga kapag malakas ang karisma mo, yung mga katrabaho mo na yan guys, ay para bang Mabait sila sa'yo, para bang kakaiba ka sa lahat. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Yun ang karisma. Pwede din ito gamitin sa pamamagitan ng yung love life, yung karisma mo. Yung karisma, halimbawa lang, kunyari lang, may katabi ako na mas maganda sa akin, mas sexy sa akin, mas bata sa akin. Pero, pag titingnan ng tao guys, ay mas malakas ang karisma ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan, kumbaga ang karisma na yan ay pwedeng gamitin sa love life, sa trabaho, or sa hanap buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan ang karisma na sinasabi. Yan guys, malakas ang karisma mo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya guys, ito guys ay tinatawag na money magnet dahil ito guys ay money oil magnet dahil ito guys ay talagang magaan sa buhay. Kumbaga para siyang naghahatak guys ha. Para bang naghahatak siya guys ng ano guys, yung pera. Yan guys. Kasi kumbaga magiging magaan ang pasok sa'yo ng pera. Ano ka man guys, ah, nagninegosyo ka man guys or nagtatrabaho. Yan guys. Kasi kahit may mga nagtatrabaho dyan guys na para bang ang bigat-bigat daw ng pasok sa kanila ng pera. Ha, marami ang lumalapit dyan sa akin kahit sa part ng Amerika. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Marami ang uh, nagsasabi sa akin na ganyan na ano guys, na ang pera guys ay para bang ang hirap-hirap. Yung para bang ganun guys. Para bang ang bigat pumasok. Ha? Ang bigat. Yan guys, para bang ang bigat, hindi kagaya ng magaan na. Para bang nandyan, ang bilis ng pera, para bang ang bilis ng pera, yung para bang, I mean, ano, yung uh, magaan ang pasok ng pera, yung para bang ang blessing sa'yo guys ay pumapasok yan. Eksakto yan. Ah, para <laughs> hindi mahirapan pa magpaliwanag. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kumbaga kasi money oil magnet siya. Yan guys, kaya kumbaga napakaganda nito. Tapos ngayon guys, sa mga nagtatanong sa akin kung paano ito alagaan, ito guys ay kumbaga, kumbaga ano ang pag-alaga nito guys eh. Ilalagay nyo lang ito lagi guys sa bag nyo. Ha, sa bag. Sa bag ito nilalagay ha, dahil ang laman nito guys ay mga pampaswerte. Pampaswerte sa hanap buhay. Wala. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya ilalagay nyo ito sa bag nyo. Kapag malaki ang wallet nyo, pwede nyo, nyo din siya ilagay ha. Kahit sa bag nyo na lang. Yan guys ang ibig kong sabihin dahil ito guys ay kumbaga magaan sa buhay. Magaan sa buhay guys. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda ng ano na to guys, yung money oil magnet. Yan guys, tapos every Tuesday and Friday, anong gagawin nyo? Yun lang guys ang pagdasal nyo.
Pagdasal nyo ha, pagdasal nyo yun lang guys. Lagi kong tinuturo sa inyo kung paano dasalan yung mga alaga nyo, mutya o kahit na ano pa yan guys ha. Anuhan nyo lang guys, kumbaga isabay nyo na lang ito guys ha. Halimbawa lang kunyari, ito lang yung hawak nyo. Dasalan nyo ito ng isang Our Father, humarap kayo sa silangan, Tuesday and Friday, humarap sa silangan. Magdasal ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Hinihiling ko, hinihiling ko, hinihiling ko, hinihiling ko kayo ng bahala kung ano kahilingan. Tulungan mo ako sa aking hanap buhay. Tulungan mo ako sa aking trabaho. Kayo na ang bahala kung ano ang kahilingan nyo. Yan lang guys. Napakasimple niyan guys na pagdasal. Tapos ngayon guys, banggitin nyo ang Nignimi Jesus, Nignimi Jesus, Nignimi Jesus. Sator Aripo Tinit Opera Rotas, Sator Aripo Tinit Opera Rotas, Sator Aripo Tinit Opera Rotas. Yan guys, kumbaga napakaganda niyan. Tapos ngayon, pakabanggit nyo yan guys, ay ihipan nyo ito guys ng tatlong beses. Yan guys, na ipagkaloob sa inyo ang inyong kahilingan. Basta lagi kong sinasabi sa inyo guys ha, pag magdasal kayo, dapat tao sa puso, kagaya ng mga ginagawa ko pag nagdarasal ako guys. Tao sa puso talaga. <clears throat> Tapos maging positibo kayo, huwag kayo mag-iisip sa sarili nyo na kayo ay down. Ha, isipin nyo, ako ay magiging, magiging magaan ang buhay ko. Siswertehin din ako guys, kasi ganun ako guys ha. Alam nyo naman yung pinanggalingan ko kung saan ako galing. Yun guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys ang ibig kong sabihin, dasal, maging positibo. Kung ano yung mga pampaswerte nyo, alagaan nyo yan guys. Dahil marami na guys ang lumapit sa akin na gumaan ang buhay at ang iba talaga guys ay swinerte. Kahit nasa ibang bansa sila. Marami guys ang mga umano sa akin kahit dito sa Pilipinas guys, marami na ang iba halos dati walang makain pero ngayon mga maaayos na ang buhay nila. Yan guys ang ibig kong sabihin, marami guys. <clears throat> Samahan nyo ng sipag at tiyaga, tapos alagaan nyo yung mga gamit nyo. Basta huwag kayong mawawala ng pag-asa, yung mga pagsubok na yan guys sa buhay nyo. Laban lang kayo guys, matatapos yan lahat. Yan lang guys ha. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Askim Julie Janim yung ano ko ha, yung Facebook ko. Baka mamaya may magnakaw na naman guys ng video ko. Ina-upload nila sa mga fake na Facebook. Yan guys ang ibig kong sabihin ha.